Hi guys! Luto tayo. Oh, lagay ba? Lagay pala mantika sa kawali. Painitin muna natin. Parang paglagay natin sa bawang, mabango. Ayan na, mainit na siya. Lagay na yung bawang. Lagay natin ang bawang. Ayan, kumukulo na yung mantika. Nangangamoy na yung bawang. Bango. May bawang. Bango. Bakit kaya no din? Ang bawang no, mabango. Para may parang aroma, mabango. Parang pag magluto ka na walang bawang, magisa-gisa ka, tapos walang bawang, parang wala lang. Lagay na natin ang sibuyas. Pandagdag lasa sa ating ulam. Halo-halo. Halo. Para wag ma-stress ang ginisa natin. <laughs> Halo-halo unang sibuyas. At maya-maya, isunod na natin ang ating gulay. Ang gulay nating masustansya. Ang kasabihan, pandagdag ng dugo. Ayan, ang gulay. Madami yan. Ang gulay nating talbos ng kamote. Na kung sa probinsya ay hinihingi lang yan. Pagdating ng Maynila, ginto na. Ayan. Sa amin sa probinsya, pag nagluto kami ng gulay na ganyan, dulo lang ng talbos ng kamote. Pero pagdating sa Maynila, yung siyempre mga mahirap, walang sayangin. Dahil ang katuwiran, binabayaran yan. Kaya lahat hanggat pakinabangan at makain pa ang dahon, tanggalin at isama sa pagluto. May ipin naman, kahit matigas yan, may ipin ka naman, mangunguya mo rin yan. Diba? Wala nang mag-iinarte sa panahon ngayon. Dahil pag mag-inarte ka pa, hindi ka kakain. Magugutom ka. Kaya, kailangan, ayan, lagyan na natin toyo para maging adobong talbos ng kamote. Yung toyo namin na yan, may kasama na ano yan, kalamansi. Kaya, yan, halo. Halo uli. Halo uli. Halo uli. Halo pa more. Hanggang maluto. Siyempre, ganun talaga magluto, di ba?
Kaya lang, halo, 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 halo. Tapos, maya-maya, pag nahalo na, ayan, kumunti na siya, guys, no? Di ba? Kumunti na siya. Madaya ang kamote, no? Pag ginahimay mo pa lang, ang dami-dami. Kala mo, madami na. Dalawang tali yan. Lagay na natin ang tubig. Ayan na ang tubig. Kaya yan ang adobo ko na may sabaw. Kasi mahilig kami sa may sabaw kasi sinasabaw namin sa kanin. Masarap kumain na may sabaw, hindi ka mahirapan lumunok. Yan. At gustong-gusto ng mister ko may sabaw. Sarap na. Konti na lang pakulo. Ayos na. Takpan muna natin. Alisin mo ang sandok. Kay takpan muna natin para makakulo. Yan, natakpan na. Para kumulo. Yan, kumulo na siya. Halo na naman. Walang katapusan maghalo, masipag maghalo tong nagluluto, ano. Sige, halo. Halo pa more, halo. Sipag maghalo, nadurog na yung gulay. <laughs> Mamaya pagkatapos, hindi na ngunguyain yung gulay. <laughs> Kasi durog na sa paghalo, joke lang. Ganun talaga magluto siguro. Siguro daw. Siguro. <laughs> Ayan na. Titikman ulit. Titikman ulit. Sarap. Pwede na. Isa pa, hindi pa malasahan. Isa pa. Ano, masarap na? Okay na daw. Thank you, Lord. Thank you, guys. Approve na.